Hi mga kamayas, good day and welcome back to my channel, Markey Ajoc. At sa video po na ito ay pag-uusapan natin yung ginawa kong video a year ago na pag-rehab ng mga niyog. Yung mga niyog na hindi na namumunga, no? Kaya sa video na ito, samahan nyo ko guys, titingnan natin kung ano na ba ang nangyari doon sa ginawa kong rehabilitation ng mga niyog na hindi na namumunga. Bago ang lahat, shout out kay Sir Arturo Rodriguez sa nag-comment tungkol dito sa content na ito at gusto niyang makita kung ano na bang nangyari doon sa ginawa nating rehabilitation doon sa puno ng coconut. So, eto. Ganyan na po siya ngayon. Ayan po, kung mapapansin natin.
A year ago, nag-vlog ako dito sa area na ito. Ginawa ko, nag-rehabilitate ako sa mga puno ng niyog na ito dahil napapansin ko ilang taon nang hindi na alagaan at ilang taon nang hindi na asikaso ay wala po silang bunga. So nakatayo lang sila pero wala silang bunga, no? Kaya ang ginawa ko, nag-rehabilitate at heto na po sila ngayon. Actually, after 5 months, lumabas na po yung mga bunga nila. Hindi ko lang nagawa ng video yon dahil sobrang busy natin sa ibang mga activities or ibang project natin. Pero since kay Sir Arturo Rodriguez ay nag-comment siya dun sa aking YouTube channel na gusto niya makita kung ano ba yung nangyari dun sa nirehab ko. Well, ito po sir, after 1 year ganito na po siya kalago, kaganda at napaka-green po ng mga dahon at ang dami pong mga bunga. 10 kapuno po ang nandito sa area po na ito. Ito po yung nirehab ko. Ito po siya. Close up natin dun sa mga bunga. Ayan po, napakarami po, ano. Dun sa kabila, marami din po. Ayun, ganun din po dun sa dalawang yon. At ito naman, nag-i-start yung iba, pero namunga na po yan, na-harvestan na po yan ng ilang beses. Ayan po. Ganyan po siya kadami. Well, ang ginawa ko pong abono dito ay synthetic po ng potash and asin. Yan lamang po ang aking ginagawang abono. Ginawa ko po sa 4 po na sako ng asin ay isang sako po ng potash. Ganun lamang po ang aking ginawang abono na synthetic. Tapos, meron po kaming kambing dito, kaya ang ginagawa ko, pinapastol ko po dito yung kambing, tinatali ko po dyan sa mga puno na yan. Nang sa gayon, ang mga manure po nila ay dyan lamang po sila, no? Naka-abono na rin po dyan. So, may pagka semi-organic po ang ating ginawang abono dito. Ayan. So, simula po nung 1 year ago, no, nakatatlong harvest na po tayo dito sa ating niyugan. Ayan. At masasabi ko pong napaka-effective po nung ginagawa natin na paglilinis, ganun lang po talagang sekreto, no? Paglilinis po ng mga niyog at pag-aabono. Ganun lang po kung paano po paramihin yung mga bunga. Kumpara po dati, nag-average po ng 3,000 pieces na coconut shell. Yun po yung average po ng farm namin dito. Meron po kami ditong na-harvest dati na 160 kapuno. Pero sa ngayon po, namunga na po yung iba. Kaya nagkaka-harvest po kami dito ng nasa 200 mahigit po o 212 po kapuno. Ayan po yung niyugan namin. Ayan. Dati po, nakaka 160 ang average po namin na puno na pinag-harvestan. Pero sa ngayon po ay umaabot na po ng 212 kapuno. Ganyan po siya. So, ang sikreto lang po talaga dito ay kailangan po ang alaga. So kung gusto po natin ng marami pong bunga, maraming ani, ay kailangan po nating alagaan, bigyan po natin sila ng pagkain at kailangan pong linisan. Ganun lang po ang sikreto sa pagniniyugan. Dito po sa area po na ito, dati ay wala pong mga bunga rin yung mga niyog. Pero tingnan nyo naman po ngayon, napakarami po. Ayan, nagmumukhang lansones na po yung mga bunga dahil sa sobrang sisikip na po ng mga bunga na yan. Napakarami po. Ayan, puro may mga bunga po yan ngayon. Hindi po kagaya dati. So kung dati po, nakaka-harvest po kami dito ng nasa 3,000 hanggang 3,500 po ng mga coconuts. Pero sa ngayon po ay dumoble na po, no? Nagkaka-harvest po kami dito ng 6,000 hanggang 6,500. Ganun po ang nangyaring epekto nung ginawa ko pong pag-rehabilitate sa mga niyugan po namin. Kung dati po ay nakaka-harvest po kami ng nasa 160 kapuno, pero ngayon po ay nakaka-harvest po kami ng nasa 212 po kapuno. So nagko-continue po kami ng planting din po dito. Ito po, no? Kung mapapansin po natin ay may mga binalatan na po ng mga niyog o yung mga bao po ng mga niyog. Ito po yung binebenta po namin, no, ng whole. Ayan. So per piece po ang binebenta namin dito, hindi na po namin yan niluluto dahil sa sobrang baba po ng presyo ngayon. Sa lugar po namin dito sa Mindanao, ang farm gate po ay nasa 24 per kilo. Yun po yung luto na.
Pero kung ibebenta po natin siya ng buo, per piece po ay nasa 4 hanggang 450, depende po yun sa buyer. Ganun po ang presyuhan ngayon, kaya mas mainam po kung magbebenta po tayo ng ganito, kung mag-harvest po tayo, para sa akin po, mas mainam po ng buo yung ibebenta natin o yung per piece na lang po, ano? Kasi less hassle na po, no? After po ng harvest, after po ng mahakot ay diretso benta na po. Kita ko naman po sa inyo kung paano po yung naging epekto po ng mulching after 1 year. Ganito po siya. So, nilalagyan lang po namin ng bunot. So, dinadagdag-dagdagan po lang po namin. Tapos, nilalagyan po ng mga manure po ng kambing. At ito po yung naging epekto po niya. Ayan, marami pong bunga. Ayan. Ganyan po. Ayan po karami ang bunga. Ayun guys, sana meron po kayo natutunan sa munting video ko po na ito kung ano po ba yung naging epekto, no, ng pagre-rehab natin sa mga niyog. Well, kung gusto po natin na talagang marami pong bunga ang ma-achieve natin sa ating farm, ay kailangan po alagaan po natin ang ating mga niyogan at mag-abono po tayo, no? Kahit isang beses or dalawang beses lang po sa isang taon, goods na po yun. Well, suportahan na lang po natin ng abono po, no? Kung may mga alaga po kayo sa inyong farm, kagaya po ng baka at kambing, mas mainam po na lagyan natin ng mga manure po ng mga ito dahil nakakatulong po ito na magpalago po ng bunga at magpaganda po ng mga dahon ng ating mga niyugan. Ayan, so hanggang dito po muna ang ating video. Maraming maraming salamat po, Sir Arturo. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa pag-comment at salamat din po sa mga nakapanood po ng video na ito. Happy farming. Thank you so much for watching.